Makasaysayang araw! Kumusta kayo mga bata? Handa na ba kayong manood at matuto? Halina't sabay-sabay nating alamin ang mga kaugalian at kagalingang pangsibiko nating mga Pilipino. Ako si Teacher Leslie, ang inyong guro sa Araling Panlipunan, ang magpupuno at magpapalinaw ng inyong kaisipan. Ngayon, tunghayan natin ang kasanayang pampagkatuto para sa araw na ito. Samahan ninyo akong basahin ito. Naipaliliwanag ang mga gawaing lumilinang sa kagalingang pansibiko. Inaasahan rin na malilinang ninyo ang mga sumusunod na layunin. Una, nabibigyang kahulugan ang kagalingang pansibiko. Ikalawa, natatalakay ang mga gawain na may kinalaman sa kagalingang pansibiko. At ikatlo, naipahahayag ang kahalagahan ng kagalingang pansibiko. Kaya naman, ihanda na ang inyong mata at tenga, benga! Simulan na natin ang balik tanawin. Simple lamang ang kailangan ninyong gawin. Mag-thumbs up kung ang isinasaad ng bawat pangungusap ay ang mga tungkulin ng mamamayang Pilipino at mag-thumbs down naman kung hindi. Mayroon kang 5 segundo upang sagutan ang bawat bilang. Magsimula na tayo! Una, pakikilahok sa mga programa na may kinalaman sa pagkalinga sa mga nangangailangan. Ang tamang sagot ay thumbs up! Magaling! Wasto ang inyong sagot! Ikalawa, laging panindigan at ipaglaban ang mga ideya kahit hindi ito tama. Ito ay thumbs down. Magkaparehas ba tayo ng sagot? Aba, mahusay! At ikatlo, wasto at kusang loob na pagbabayad ng buwis sa itinakdang panahon.
Ang tamang sagot ay thumbs up! 3 puntos din ba ang inyong nakuha? Mahusay! Ngayon naman, hinahamon ko ang inyong matalas na pandinig at masuriing isip para sa ating balitaktakan. Pakinggan ng may pag-unawa ang balita at sagutin ang mga sumusunod na gabay na tanong. Una, tungkol saan ang balitang inyong narinig? Ikalawa, sino-sino ang mga naapektuhan ng kalamidad? At ikatlo, bilang isang mag-aaral, papaano ka makakatulong sa iba pang naging biktima ng kalamidad tulad nito? Maaari kang magtala ng mga impormasyon gamit ang iyong lapis at ang iyong papel. Magsimula na tayo! Kamakailan ay binayo ng Bagyong Fabian ang lalawigan ng Oriental Mindoro at ito ay nagdulot ng malaking pagbaha, partikular sa Barangay Arangin, Naujan. Ayon sa Naujan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or NMDRRMO, tinatayang umabot sa higit 2,000 katao o higit 500 pamilya ang inilikas. Sa kabila ng pag-apaw ng 5 ilog sa nasabing bayan, wala namang naiulat na namatay dahil sa pagbaha. Dumagsa naman ang tulong mula sa pamahalaan maging sa mga pribadong tao at organisasyon tulad ng Rotary Club of Calapan at Tamaraw Airsoft Group. Naunawaan mo ba ang iyong napakinggan? Mainam! Kung gayon, ilahad na natin ang inyong mga kasagutan. Una, tungkol saan ang balitang inyong narinig? Tama! Ito ay tungkol sa pagbaha sa Arangin, Naujan. Ikalawa, sino-sino ang mga naapektuhan ng kalamidad? Tumpak! Mahigit 2,000 katao o 500 pamilyang Naujeño ang apektado. At ikatlo, bilang isang mag-aaral, paano ka makakatulong sa iba pa na naging biktima ng kalamidad tulad nito? Ano ang iyong sagot? Tama! Ang simpleng pag-aabot ng tulong tulad ng damit at pagkain ay isang makataong gawain. At alam niyo ba na iyan ay isa lamang sa napakaraming pamamaraan upang malinang ang ating kagalingang pansibiko? Ngayong araw, ang paksang yan ang ating pagtutuunan.
Pero, ano nga ba ang kahulugan ng kagalingang pansibiko? At papaano nga ba natin malilinang ang paggawa nito? Ang kagalingang pansibiko ay isang sitwasyon kung saan taglay ng mga mamamayan ang kamalayan na may pananagutan sila sa kanilang kapwa. Samantala, nakapaloob sa konseptong ito ang gawaing pangsibiko na tawag naman sa mga pagkilos at paglilingkod na kusang inihahandog ng isang individual sa kaniyang kapwa. At upang higit na maunawaan ang mga konseptong ito, narito ang mga larawan ng papakita ng kagalingang pansibiko. Tingnan natin. Tungkol saan ang unang larawan? Tama! Ang pagtatanim ng mga puno, mga gulay at mga halaman ay isang gawaing lumilinang sa kagalingang pansibiko. Nagsisilbi itong hanap buhay para sa ibang mamamayan at nakatutulong din sa ating kalikasan, lalo na sa pag-iwas sa pagbaha at pagguho ng lupa. Suriin din natin ang ikalawang larawan. Wasto! Ang mga mag-aaral na nakikita ninyo sa larawan ay nagsasagawa ng Clean Up Drive. Isa itong napakahalagang programa dahil napapanatili nito ang kalinisan at kaayusan ng ating kapaligiran. Tingnan naman natin ang ikatlong larawan. Pamilyar ba ito sa inyo? Ang medical missions ay isinasagawa ng pamahalaan maging ng mga pribadong sektor upang matugunan ang pangunahing pangangailangang medikal ng mga mamamayan. Tingnan din natin ang ikaapat na larawan. Ang feeding program ay isang gawaing pangkomunidad at pampaaralan na naglalayong maibsan o mabawasan ang malnutrisyon sa ating bansa. Tama ba ang inyong mga naging pagsusuri? Napakahusay ninyo, mga bata! Sa usapin ng kamalayang pansibiko, nauunawaan natin bilang isang mamamayan na tayo ay may pananagutan sa ating kapwa. Hindi mabigat sa loob ang tumulong dahil ginagawa ito ng may pagkukusa.
Malinaw ba? Isang ARPAN clap nga dyan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Benga! Arpanlandia! Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo ang mga organisasyon o samahang tumutulong sa paglinang ng kagalingang pansibiko ng mga mamamayan. Nariyan ang Philippine Center for Civic Education and Democracy o PCCED, isang non-stock, non-profit organization na nakatuon sa mabisang pagsulong ng mabuting pagkamamamayan sa pamamagitan ng edukasyon. Kabilang din ang Greenpeace, isang pandaigdigang samahan na may layong lutasin ang iba't ibang isyung pangkapaligiran sa klima, sa mga karagatan, sa plastik, sa pagkain, sa enerhiya, sa kabuhayan ng mga lungsod, pati na rin ang hustisya sa lipunan. Gumaganap rin sa lipunan ang Philippine Animal Welfare Society or PAWS upang maiwasan ang kalupitan, maibsan ang sakit, takot at pagdurusa ng mga hayop at itaguyod ang isang lipunang batay sa makataong mga prinsipyo. Naaalala pa ba ninyo ang tatlong organisasyong nabanggit ko? Mahusay! Tandaan ninyo mga bata na ang simpleng pagtulong sa mga matatanda, sa pagtawid sa kalye, hanggang sa pakikilahok sa mga gawaing pambayan ay sakop ng kagalingang pansibiko. Sabi nga, sa bawat pagkukusa, tayo ay nagiging biyaya. Mahalaga ang pagkakaroon ng kagalingang pansibiko dahil tinitiyak nito na ang bawat mamamayan ay nabubuhay ng matiwasay at payapa. Dahil dito, higit na napapadali ang serbisyo publiko sa pakikipagtulungan ng mga mamamayan na handang maglingkod sa kapwa at sa bayan. Mga bata, naliwanagan ba ang inyong isipan sa ating leksyon? Aba, kung oo ang inyong sagot, ngayon pa lamang ay binabati ko na kayo. Sige nga, subukan nating tukuyin ang mga gawaing nakalilinang ng kagalingang pansibiko. Nais kong kumuha kayo ng malinis na papel at iguhit ang happy face kung ang pahayag ay may kaugnayan sa paglinang ng kagalingang pansibiko at sad face naman kung hindi.
Mayroon kayong 5 segundo upang sagutin ang bawat item. Klaro? Magsimula tayo. Unang bilang, pamamasyal sa parke at pakikipaglaro sa mga bata. Ang tamang sagot ay happy face. Mahusay! Ikalawang bilang, paglahok sa tree planting project ng inyong barangay. Ang tamang sagot ay happy face ulit. Magaling mga bata! Ikatlong bilang, pagtatapon ng basura sa mga parke at bakanteng lote. Ang tamang sagot ay sad face. Mas mainam na magpulot ng mga nakakalat na basura sa kalsada. Ikaapat na bilang, pagtulong sa nasunugang kabarangay sa pamamagitan ng pagbibigay ng relief goods at pakikilahok sa pamamahagi nito. Ang tamang sagot ay happy face. Napakahusay! At ikalimang bilang, paglalaan ng oras para sa pagsasagawa ng community service para sa mga matatandang nangangailangan ng pagkalinga at pagmamahal. Ang tamang sagot ay happy face! Ang galing-galing! Isang ARPAN clap nga ulit dyan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Venga, Arpanlandia! Maayos ninyong natukoy ang mga gawaing nakalilinang sa kagalingang pansibiko. Sa pagtatapos ng ating aralin, hinihiling ko na sana bawat isa sa inyo ay makalikha ng isang slogan na nagpapahayag ng inyong pagpapahalaga sa iba't ibang kagalingang pansibiko. Huwag kakalimutang isaalang-alang ang naritong pamantayan. Isusulat ninyo ito sa isang short bond paper at ipapasa sa messenger account ng inyong guro sa Araling Panlipunan.
Mahusay, mga bata! At dahil maayos ninyong nasagot ang mga katanungan, bibigyan ko kayo ng 1,000 palakpak. Sabayan ninyo ako. 500, 500, 1,000! Marami ka bang napulot mula sa ating talakayan? Aba, nakakatuwa naman! Nawa ay naghatid ng linaw sa inyong kaisipan ang aralin na ating natutuhan. Muli, ako si Teacher Leslie, ang inyong guro sa Araling Panlipunan. Hanggang sa muli, paalam!